Grabe oh. Ang laki guys. Ngayon, titingnan natin kung anong laman, anong itsura niya. Tatabasin ko guys ah. Dito, dito, dito. Dito, dito tayo magtabas. Sa likod. Dito na lang. Ang ganda ng pagkakabalot ah. Grabe, ang init ng panahon guys. Uy, double. Sirain natin. Sana okay ang laman guys. Yeah. Ayun. Pasensya na guys, wala akong cellphone holder. Ang size nito guys ay size niya ay extra large. Poop bin para sa aking mga alaga. Mga police cat. Tanggalin natin. Selyado. Okay ah. Kahit di ko na makikita ang loob. Uy. Selyado. Ayun. Ito guys. Pakita ko sa inyo. Color gray in order ko. Ayan. Ang init. Ngayon. Kunin mo na eh. Yo, may bumili lang guys. Grabe, pinapawisan ng init oh. Kaya ganitong gupit. Sobrang init ng panahon. So back to topic guys. Ayan.
Ayan. Ganyan pala siya. Ay, kaganda naman eh, re. Oh. Oh. Malambot lang siya pero titigas din to guys pag naikabit. Yun. Ohoy. May ano siya. Parang pandakot. Ayan. Ito ay tingin ko dito. Dito nilalagay. Ayan guys. Pag ganyan. Ayan, dito. Tama. Ayan. Mga butas-butas dito. Ayan. Ayan. Tapos ito, tingin ko dito. Ayan. Dito, parang kiniklip. Ayan, kiniklip nga. Ayan, kiniklip lang guys yung ilalim. May parang hook siya. Ayan. Kailangan mai-hook. Hook, hook, hook. Ay, wala kasi tayong ano, cellphone holder. Ayun. Ayun, naglapat na guys. Ayun. Nag-clip na. Nalock. Nalock na. Poop bin. Yahoo! Poop bin. Para sa aking mga alagang pulis ko. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Ganyan. Oh. Ganyan na siya. Ganyan na. Ganyan na itsura niya. Kailangan may fix to fix. Fix, fix natin. Ayan.
Ayun. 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 Nag-lock na. Oh. Oh, di ba guys? Ayan siya guys. Oh. Parang may design talaga siya. Oh. Parang tenga rin ng pusa, no? <laughs> Oh. Tapos, lalagyan ko to guys ng, dahil wala pa akong buhangin. Buhangin mas maganda. May na-order naman dyan sa online. Parang design talaga para sa poop ng mga pusa. May tawag doon. Na-order din. O, so dahil wala akong ganun, temporary, lalagyan ko ng lupa muna. Lupa. Kukuha ko dito sa dito. So, ito muna. Lupa muna, lalagyan ko pang temporary. Temporary. Lagyan natin. Ang ka-cute naman yan. Cute naman ng bin niyan, mga alaga. So ayan, susandok tayo guys. Ayan oh, ganda ng panundok nila oh. Oh. Lalagyan natin para ang aking mga alaga ay dito na magpupup. Palitan ko. Okay guys, continuation na lang. Ayan. Ayan guys, sa aking alaga. Tatlo yan. Ayan. May bin na kayo ha. Okay.